Hello mga mi, for today's mini vlog nga pala ay ang birthday at binyag ganap ng aking mga pamangkin. Napaka-busy nga pala namin nung araw bago yung birthday ng pamangkin ko. Kaya naman eto nga at ginabi na kami sa pagbili ng regalo sa kanya. Hati nga pala kami ng mama at papa niya dito sa regalo na to. Hindi pa natin afford magregalo ng masyadong mahal kaya nga for the hati muna ang mga first. Tanghali nga pala kami ng gising nito kaya naman eto at paggising namin nagmamadali kaming dumiretso dito sa salon ng tito ko. Dito na kasi kami magpapaayos ng buhok para naman magmukhang tao yung mga person. Charing. Nagpa-plancha lang kami ng buhok dito mga mi dahil nga kulot na kulot na ang aking buhok. Hindi na nga kami naka-attend yan ng misa dahil nga sa amin nakatoka ang pag-aayos kay Athena. Ay grabe mga mi, na-late nga kami ng bongga dito sa pagpunta sa venue dahil nga nagkaroon pa ng mga aberya. Paano naman kasi hindi malaman kung sino nga yung nagbitbit ng gown ng batang to. Kaya naman pati nga ang pag-video ay hindi ko na nga naisingit niya. Na-late na nga ng very light yung pag-start ng program. 12:30 dapat start na nga ito pero parang mga 12:45 na kami nakapag-start. At syempre nga mga mi, simulan nga natin dito sa entrance ng ating celebrants.
Big round of applause for our celebrant. Happy birthday!
Pagkatapos ng kantahan mga mi, ayan nga at nagpicture-picture na kasama ang ating mga celebrants. Pagkatapos niya, nagsimula na nga rin ang pag-games nila. Etong si Kenji, first time niya ngang pumunta sa mga ganitong birthday. Nung una nga akala ko mahihiya siya pero eto nga't napakakulit talaga.
Any valid ID, go! Any valid ID! Go, go! Kaya ang problema ibibigay, ha? Alright.
Ayan nga at nung nagpa-bring me nga ng valid ID, nagbigay naman ng ID agad to si Papa. Kaya naman, ayan nga at kasama tuloy siya sa next game. Etong si Kenji naman, kahit nga nasa harapan yung papa niya, ay kasama pa rin talaga siya. Kaya naman, eto nga at mapapakanta nga sila ng wala sa oras.
Go! Alright, palakpakan naman po natin ang ating
Meron nga palang nakuhang prize si Papa at saka si Kenji niyan, kaya naman eto't ayaw ngang ibigay ni Kenji sa ate niya. Nung sumunod na game niyan, pinilit ko nga lang si Ate Ayesha na sumali tapos itong si Kenji ayaw niya talaga.
Nung
Kaya naman eto nga at nanonood na lang kami.
Kaya
Dalawa! Dalawa lang! Kayo, hanap kayo doon, hanap kayo. Dito, dito lang!
Nakakatuwa nga dahil nga halatang-halatang nag-enjoy nga yung mga batang to. After ng mga pag-games mga mi, nagkainan na nga tsaka naman lumabas itong si Grimace. Una nga akala ko matatakot sa kanya si Kenji pero eto nga tuwang-tuwa sa kanya yung batang makulit namin. Panay pa nga ang lapit niya dyan kaya naman eto at inaawat na nga siya ng host dahil ayaw niyang umupo. Saglit nga lang pala yung appearance niya ni Grimace kaya naman nagpa-picture na nga ang lahat para nga masulit at aalis na rin siya agad. Patapos na nga rin pala yung program nito kaya naman eto at namigay na nga sila ng mga souvenirs. Nakakatuwa Nga mga mi, dahil nung bata kami, hindi talaga namin naranasan yung mga ganitong birthday. Bago nga pala kami umuwi, mga mi, binigay na nga namin yung regalo namin dito kay Ate Atina. Alam kasi namin na matutuwa siya dito at matagal niya na nga gustong magkaroon ng iPad. Tinago niya nga rin yan agad at hindi niya pa nga ginamit dahil nga hindi ko pa yan nabilhan ng tempered. At doon na nga lang daw niya sa bahay ise-set up. Pagkatapos naman namin dun sa may venue, eto nga at naglaro na muna si Kenji sa labas. Meron pa nga daw nakakilala kay Ate Ayesha at Kenji at nagpa-picture nga daw sa kanila. Kaya naman thank you sa inyo, mga B. Hanggang dito na lang muna. Thank you, thank you, mga mi.